Bihot. Saan pa yung mga biyahe mo? Bihot! Saan ka pa nagbiyahe?
Ha?
Saan pa yung mga biyahe mo?
Panama.
Ano pa?
Ecuador.
Ecuador, nagbiyahe ka?
Hmm, baby, Ecuador.
Saan pa?
Dito, Spain, Bilbao.
Oh, saan pa? U S, wala.
Wala ka biyahe U S, kuha na sa ako ah. Kaning
Ano mga bansa? Umpisan mo sa umpisa, kahit hindi sunod-sunod.
China.
China. Sa Asia muna tayo. China.
China, Malaysia.
Mhm.
Tapos,
Indonesia, wala.
wala, Indonesia, wala. Ah, ano, ah, Japan.
Japan.
Ah, Japan is, uh, dalawang beses yata kami kabiyahe.
Di ba nandoon ka sa Japan noong nag, ano, nag tsunami?
Oh, Japan nga. Oo. Ah, di, di tsunami. Wala pa. Wala pa kami noon.
Nandoon ka, two thousand ten.
Nakalabas na kami Japan noon.
Oh.
Wala na kami pa tsunami. Tapos, ah,
Singapore.
wala Singapore, wala.
Australia.
Australia, wala din.
Hmm. Sana, next.
Ang marami biyahe namin bandang ano, Europe.
Oh, Israel, nagbiyahe ka din.
Israel, oo. Israel, lagi ka balik-balik dyan.
Oh, saan, saan sa Israel?
Sa,
So, nakapunta ka sa Holy Land.
oh, sa ano ni Jesus, nakapas, nakapasyal kami doon.
Sa tomb.
Pati yung, yung sa cross, yung ano sa pababa, punta kami doon.
Sa tomb ni Jesus Christ. Oo. Kung saan siya pinako?
Doon yung pinako, doon yata, nilibing yata. Kasi nakita, sa tomb yata yun, oh.
Oh, sa tomb niya.
Doon.
Oh, pit ba yung pagpasok doon? May mga, may mga nag-tour sa inyo?
Di ba, di ba mahigpit? Oh, may, may, may nagtano sa amin, nagsama sa amin na taga Israel.
Hmm, nagbayad kayo?
Wala, walang bayad. Pasok doon diretso lang, pababa. Parang pipe pa. Nasa loob siya ng ano eh, parang yungib.
Oh.
Pababa ka pasok, tapos doon, makita mo agad.
Ano yung nabili mong souvenir sa Israel? Sa Holy Land?
Yung malaking ano yata, yung malaking oh, cross, malaking cross, yung nasa bahay ba?
Oh, at saka yung Last Supper.
Laki. Wala sa pero, oh, yun.
Sa Portugal, nagbiyahe ka?
Portugal. Kabiyahe yata ako, pwede ko na matandaan din.
Oh.
Germany.
Ah, nagbiyahe ka sa Germany?
Di ba may Germany?
Ah.
Germany, Russia.
Oh my. Norway.
Norway, oh, kabiyahe kami Norway.
Mm, Norway.
Maliit ng puerto, Norway.
Ah, maliit lang ang?
Maliit ng puerto.
Ah, yung pinaka-pier nila.
Oo, pinaka-pier sa, sa cargo, pero di ko alam sa passenger.
Oo. Sa, sa Poland, sa Holland, sa Iceland,
Sa Iceland, wala, wala pa ang karating dyan.
sa U K.
Ah, U K, oh. Lagi may U K sa ano, London.
Mm, Liverpool.
Oh, Liverpool. La, la- lagi kami dyan.
Oh.
Biyahe ko dyan, labi- balik kami dyan noon eh. Dalawa nga naman dyan sa U K, yung parang ano na, yung madaanan tapos harangan ng tubig para di baka di, hara, buksan ang tubig para papasok ang tubig ang dagat.
Hmm. Mhm.
O papasok, saka saka papasok yung barko.
Sa
Pag dating sa sunod naman, isirado yung binuksan, tapos buks, buksan naman yung isa din.
Mm. Ba't bakit bakit gano'n?
Iwan ko. Pero may tubig may din pag natira, di na pwede, pwede pumasok ang barko pag hindi buksan kasi walang tubig eh.
Oh. Oo.
Pag
So, among the countries na biniyahean mo, yung malalamig na country, ah, ano yung pinakamalamig among those Norway, Russia, U K?
Russia, oh, may Russia malamig.
Russia ang pinakamalamig? Ah, hindi yung Norway?
Norway din.
Oo.
Malamig ang Norway. Pero ang Russia ang pinakamalamig.
Ay eh, pero may nakita akong picture mo na nagpapala kayo ng ice, saan yun? Sa Russia o sa Norway?
Sa Russia yata yon. Sa Russia yon.
Hmm. Ba't kailangan palahin yung ice dun sa barko?
Nung
'Di ba sari 'di ba nagsasariling tunaw yun o
oh, nagsarento na lang matagal matunaw yon.
Ah, okey.
Kaya nga palahin namin kasi delikado madulas. Yung apakan lang palahin namin, yung apakan na tao. Kasi delikado yun eh.
Oo.
Madulas ka doon, laglag ka.
Hindi ba kayo rest kapag ganyang, ah, ano, full of snow yung barko ninyo?
Oh, wala, wala kami trabaho. Kasi pagdating ng,
Trabaho pa rin kasi nagpapala kayo, eh.
yun ang trabaho namin, magpala lang. Yun, like, sa, alam namin trabaho namin pagdating doon. Pagdating namin sa Norway, ano na yan, ang barko puno-puno ng palayang labas, ah, ice.
Hmm. Hmm.
Kaya pagdating namin sa puerto, prepare na kami ng, ng pangpala.
Hmm.
Prepare namin. Tapos ang buson magkuan, mag, ganun para magkalat tapos palahin, hulog dagat, hulog.
Ah.
Yun.
Mm.
Grabe din doon eh.
Mahirap din magbarko?
Mahirap kasi malayo ka sa ano mo eh, pamilya mo eh, sa asawa mo, sa kapatid mo, tatay, nanay.
Hmm. 'Di ba may mga times na yung sobrang maalon, sobrang nakikita ko sa mga movies na yung barko kapag, ah, ano siya, ah, umaalo kapag maalon na malakas yung barko parang, ah, winawasiwas.
Oo.
Have you experienced that?
Hindi, hindi ko pa nadaanan yung malala, maalon na malakas. Hindi ko pa nadaanan yan.
Ah, kapag maalon anong ginagawa ng kapitan?
Wala sa port. Kan, pagtakbo ng barko, pag takbo ng kapitan o ilagay natin ng mga sixty, babaan ng kapitan ang tak- takbo ng barko.
Para?
Gagawing mga twenty, fifteen.
Para?
Para hindi mo kasi pag mabilis ang barko ang takbo tapos malakas ang alon, ang barko mo,
Ah, puwedeng, ah, bumaliktad, yes, oo.
pwede matumba. Oh, kaya kung mabagal siya, alalay siya sa alon, hindi siya magkuhan, hindi siya gano'ng magalaw.
Ah, okey.
Nakakatakot 'no?
Hmm, nakakatakot eh pag, pag malakas.
Pero minsan ba na-experience mo na parang, ah, yung inaano talaga umalon bigla, magkaroon ng parang, ah, biglang masamang panahon tapos have you have you think na baka ito na yung katapusan ng buhay ninyo?
Ah, wala, di ko naranasan eh.
You never experienced that?
Hindi ko naranasan ganyan yung magkaroon ng mga bagyo-bagyo, maalon.
Mm.
Wala. Ma- ma- mga normal nga alon lang, yung medyo makalaki konti, pero yung mga lalaki talaga na nakakatakot.
Mm. Bakit mo pinili mag-seaman? Who who told you na kunin mo mag-seafarer? Is is that your own decision or yung desisyon ng daddy mo?
Yun ang akin dahil yung kapatid ni mama si nang namatay si lalaki, seaman man yun, o di lang nakasampa.
Sinong mama?
Mama Julia, yung kalimutan pangalan niya eh, si yung bunso kapatid ni Mama Julia, mga seaman man yun, hindi lang nakasampa.
Hmm. Ah, parang doon yung parang nag-ano, udyok sa inyo mag-aral din kayo ng pagka-seaman.
Oo, sige, tinanong ko siya noon eh, uh, kumusta mag-aral eskwela seaman, okay ba? Sa okay lang, hindi ganong mahirap ang pag-eskwela. Kaya eskwela ako agad dahil sa pag makasampa ka, mapira ka agad.
Hmm. Oo.
Yun ang sabi niya, pero hindi siya nakasampa. Ganon.
Oo, sa tagal mong pagbabarko bakit hindi ka nag-secure ng, ah, savings for yourself?
Wala, wala ko sa isip yan. Basta, basta pag-uwi ko daan,
Sa mas saan mo binibigay ang pera mo?
kailan daddy, lang mama.
Hmm, mala
Kasi dako mas dako mas nag-allotments ko ah. Dako sila kay pag musahod ko eight hundred dollar isang buwan, ang ilahan mga six hundred.
Oo, mga? two hundred lang sa'yo.
Mga three hundred sa akin. Mga two hundred karon three hundred gano'n.
Ah, pero na bakit dahil
Yun ang kumpanya magbuot, di mo ka, di mo ka tanungin.
Pero pwede mo namang sabihan yung parents mo na parang ipapalabas mo na, "Okey, the allotment of the parents is is more than than yourself, pero let it save in your bank."
Di ko maka, makas, makasiban sad mi kay na may mga mga overtime doon, doon man sa overtime makabawi.
Ah, tapos yung mga ano, lashing.
Overtime trabaho. Oh, lasing tsaka yung overtime mga duty, duty wa- walong oras mo sobra og kanang mga sa, abot og sampo, oh, may bayad yun.
Oh.
Walong oras.
So, in short, sa tagal mong pagbabarko mas maraming napunta sa magulang mo kaysa sa sarili mo.
Oh, marami kasi yung bahay namin hindi ganyan yan eh.
Oh.
Malak malaki ako nakaano sa bahay. Kaya kung di sa akin yan, hindi ganyan yung bahay namin.
Oo.
Ako lang nakapaganda sa bahay namin.
Ah. Oo.
Kasi malaki allotment ko sa airpot ko eh. Kaya pinaano sa bahay.
Mm.
Kasi kung hindi ko nakasampa barko, yung ko sa bahay namin, baka hindi pa ganyan yan.
Mm, mm.
Hindi pa na, yung baba, hindi pa na simento. No.
Hmm, hindi pa 'yan semento dati?
Hindi pa na simento yung sa kwarto-kwarto.
Hindi rin na tiles?
Hindi pa.
Ano 'yan dati, lupa o
Lupa lang. Lupa lang siya.
Oh, really?
Tapos, wala lang. Tapos kahoy. Wala pa yung mga, ano, Yung nakasampa akong barko doon, umpisahan.
Ah, okey. Hmm.
Sabi daddy nga, ano may baba daddy para gumanda, masinso.
So that's your purpose kaya ka nagpursige mag-international ano.
O kaya, sabi ni Joey sa akin, Sil, ikaw yung malaki gasto sa bahay. Ikaw yung number one nakatulong sa bahay.
Man.
Man alam din, di, di man ako nag, di man ako obligado.
So are you happy na even wala kang savings pero napaganda mo yung bahay ng pa pamilya ng daddy mo?
Oo, masaya ako dahil natuwa na si daddy, nalipay po siya kay okay ng bahay namin. Tapos lang,
Oh. Meron kasing mga seaman na binata na, ah, sinasamantala nila mag-save for, ah, the future family na ibi-build up nila like ikaw, nung mga time na binata ka so, ah, dapat ang iniisip mo to save for your, ah, future family pero ang ginawa mo is you give all to your parents. Have you regret?
wala, di kasi ako nag-isip ng ganun din nga mag-save. Wala talaga sa akin yan nga mag-isip ako pa.
Basta tulong, tulong ka talaga.
Sa akin, tulong lang sa akin. Di ko nag-isip nga kung magkapamilya ko, may ano, wala, wala sa akin yan eh. Kasi kung meron yan, mag-ipon talaga ako.
Mm. Marami ka ng pera?
Oo, kasi di mo ko, di mo ko palainom, di mo ko sigarilyo, di mo ko barkadista.
Mm. Chicks.
Wala eh. Wala ko. Kasi mag-chicks-chicks barko, labas.
Hmm.
Labas sila, di mo kumukuyog.
Bakit?
Ayaw ko, di sayang ang gasto. Sabi ko, kayo na lang kasi mapira kaya ako. Wala ko, librihin kita.
So, anong ginagawa mo sa ba sa kabina?
Magpahinga lang, magpahinga. Tapos, naman ko ay tablet, magpasawas ako doon.
Hmm.
Yun lang.
Okey.
Hindi ko kumukuyog, kahit official pang kasama.
So, wala ka din plinano way back those time na you're still single na wala kang target year kung kailan ka mag-aasawa kasi pa it was like biglaan.
Pag-asawa ko, ano kasi, walang plano. Biglaan, bigla kasi yun.
Mm.
Bigla. Kasi nakita kita, na in love ako agad eh.
<laughs>
<laughs> Natulo ang luha ko eh.
Ganun ba yun?
<laughs>
Kung hindi ako yung napangasawa mo, sino kaya napangasawa mo?
Iwan ko lang, di ko, di ko alam kung sino dahil ang girlfriend ko noon si ano, kapatid sa asawa Julius, si Libet, di man pwede magkasama dahil mag-asawa mo siya ng Julius.
Ah, ah. Hanap iba.
Kung may girlfriend ako no, si ano din, uh, Libet din, taga Sweets, pero wala din.
Yung hindi nagkaanak?
O yung wala anak nga, may sakit ngayon.
Okey.
Tapos si yung taga
Hindi ka nagsisi na you you got married very late? Like you are I think you are already thirty-one when you got married.
ah, di lang, hindi man kasi, di man, di man ako ganun nga, ako lang makasama sa barko nga, edad na ganun, marami man kami, mga binata man kami.
Ah, ng mga binata. Hindi among dun sa mga umakyat na mga seafarer sa bahay nila Auntie Ana dito sa Algorta, ikaw lang ang binata? I think you were like thirteen o nine?
Si Kuan, si ano, si itong maliit, si oh, si Roy, binata pa si Roy noon.
Si Roy? Ah, binata pa, tsaka si Ramon.
Oh, Ramon, buti kilala mo ito, kana alam ko si buti buti hindi ko alam nga. Inisip ko kung sino yun. Si Ramon pala, Ramon Dayo.
Siyempre.
Si Ramon, oh.
Oo, kadete.
Oh, kadete, kadete pa Ramon noon eh.
O O S si ano?
Ramon.
No, O S si
Ah, si Kan, si, ano no?
Nakalimutan, Roy.
Ah, si Roy pala. <laughs>
Tas ikaw that time ano ka?
E B.
Ah, A B ka.
Musubsob lang ako sa buson ko. Ang buson mo, mo, mo uli, mo uwi.
Ikaw ang mag-take over.
Ako sa akin, ano.
Oo, bakit hindi mo naisipan mag-exam for your promotion na hindi ka lang dun sa mga A B, bosun, pwede ka pa magkaroon ng maraming, ah, like salary because, ah, you are an officer?
Wala kasi, pag may exam kasi noon, grabeng gasto din.
Mm, tas exam and then review.
Kasi pag exam, standby ka pa, tapos aaral, mag-aral ka, buti kung isang buwan lang.
Aral, aral.
Hindi ka pwede mag isang buwan kung mag-aaral ka tagal.
Mm. Oo.
Hindi, wala talaga sa isip ko mag-exam.
Nung nung two thousand twelve nag-indefinite leave ka for two years, nandito ka sa Spain nag-work for two years, then you go back to, ah, your company because you're not happy being here sa Spain as ano, parang household keeper. So, bakit mo binabalik-balikan sa kabila nung delikadong trabaho dahil maalon, malayo sa pamilya, why are you still, ah, have that urge to go back to the as as a seafarer?
Oo, ma, eh, okay na ba? Okay na sa akin, no? Wala man problema din. Din. Parang natuwa man din ako pag nasa barko din.
Hmm.
Kaysa nasa lupa lang.
Parang mabilis ang buhay din doon, parang ang bilis ng pera.
Mabilis ang, uh, bilis ang buhay. Saka hindi, hindi pagod ba?
Makaipin makaipon.
Hindi pagod ang trabaho rin. Gwardiya-gwardiya ka lang eh. Tapos mag, ako na lasingan, lasing lang. Magaan na trabaho naman. Di man yung mabigat.
Hindi mabigat kaya lang yung yung lungkot, yung homesick.
Lungkot. Yung lungkot na malayo, malayo homesick, malayo sa pamilya niya iba.
Mm, kasi nasa laot.
O, nasa laot.
Oo.
Hindi ko may inisip yan noon. Yung ganyan.
Pero like how about kasi you have also to check your mental, ah, issues, your mental health. Kapag meron kayong hindi nakaka nakakasundo na mga kasamahan sa barko, ah, anong ginagawa ninyo? Is there someone na nag namamagitan kung sakaling may mga ano, may mga hindi kayo pagkakaunawaan sa mga kapwa niyo seafarer?
Hindi, hindi, hindi ko pa, hindi, hindi ko pa man nangyari, hindi, hindi pa nangyari sa ganyan sa akin mga kasama ko.
Why?
Kasi,
Yung katulad ng, ah, inggitan or
ah, wala, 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 di pa, di pa nangyari sa amin yan. Yung mga ano lang, makasama yung mga Ilonggo.
Ay hindi. Ah.
Si ano sa trabaho, tamad. Yung nag, nagbuson ako, utos.
Oo, te Not all naman, hindi naman lahat.
Hindi naman lahat din.
Nung nag-bosun ka?
Yung kasama kong isang, ano, yung isang O S nga Ilonggo, utusan mo, yung utos niya, ikaw pa rin gumalaw dahil pagdating doon, wala nagawa, nakaupo lang.
So, hindi hindi rin maganda.
Uh-oh.
Hindi sumusunod. Hindi, ito ang ganda.
Mm.
Galit ako. Pero hindi ko pinagalitan siya kay awa din ko.
Oo.
Isip-isip ko may ano rin eh. Pare, ka, pare kami mga pamilya. Siyempre kung anuhin ko to siya, sabihan ko sa kapitan, pagalitan sa kapitan.
Oo. Hmm.
Pero siyempre, bigyan siya ng warning, di masama yun.
Hmm.
Then, wala na akong sabi, wala akong isi.
Oo. Oh, sa baba muna ako kasi mayroon akong tatapusin.
Hmm, sige, sige.
Oh.
Anong ginawa mo?
Video.
Abuang.
<laughs>
<laughs> Okay, bye-bye.